What do you want? I'm busy. My allowance. Wala akong pera. Pinagmasdan lamang ni Ranice ang mami niya. May nakapasak na sigarilyo sa mga labi nito. Magulo ang mesa sa opisina nito. Kasing gulo ng buhay nila. Ang lahat ng bagay sa opisina nito ay nagpapakita kung anong klaseng pamilya meron sila. It's my birthday, you know. I know, but I don't have any money. Isasangla ko ang alahas ko. How cheap. Umismid ito. But go right ahead. I don't care. You never really cared about me. Hindi ito umimik. Lumabas na siya ng opisina nito. Tumuloy siya sa elevator. Habang pababa iyon, ay maraming sumakay sa paghinto niyon sa bawat palapag. Kung sino-sinong tao. Mga taong hindi empleyado ng kanyang ina. Ang gusaling iyon ay dating pagmamayari nila. Ngunit naibenta na ng kanyang ina at isang palapag na lamang doon ang inuupahan nito sa nakabili. Malinaw sa kanya na nagkamali ang mami niya sa pagmamanage ng kumpanyang iniwan dito ng kanyang ama. Nagpauto ito kay Julio, ang ikalawang asawa nito. Hiwalay na ang dalawa at ang kalahati ng naipundar ng kanyang ama ay napunta sa lalaking iyon. Kung nabubuhay lamang ang daddy niya, ay alam niyang hindi ito makakapayag na mawala ang lahat na mayroon sila. Ngunit mahigit isang dekada na itong pumanaw. Ang kanyang lola na siyang ikalawang tanggulan niya ay pumanaw na rin may 7 taon na ang nakararaan. Ang tanging natira sa kanya ay ang kanyang ina, sa lahat ng taong konektado sa kanya, kung bakit ito pa ang natira sa kanya. Wala pa rin nagbabago sa sitwasyon. She still hated her mother. Gusto niyang magsaya dahil kaarawan niya. Nagpasya siyang magtungo sa bahay ng best friend niyang si Natalie. Niyaya kaagad siya nitong mag-malling. Pagkatapos nilang manggaling sa mall, ay nagtungo sila sa paborito nilang dance club. It was an infamous hotspot for ecstasy junkies. Parating naroon silang magkaibigan sapagkat gusto nila ang DJ. Natutuwa siya kay Natalie. Hindi ito tulad ng ibang mga kaibigan niya na hindi na siya niyayang lumabas mula nang hindi na siya makasabay sa paggastos ng mga ito. Tanging si Natalie ang natira sa mga kaibigan niya. Ang sabi ng iba, pareho raw kasi sila ng ugali. Alam nila kapwa na maraming naiinis sa kanila. They were branded as bitches. Pinanindigan nila iyon. They were having fun. Naniniwala silang basta masaya sila at walang pakialam ang iba. Tulad din niya si Natalie. Wala ring pakialam dito ang mga magulang nito. Kaklase niya ito sa isang subject noong college. Pareho silang undergrad. Tinamad na siyang mag-aral. Nang sabihin niya yun sa kanyang ina, ay nagkibit balikat lamang ito. Do what you like, just don't bug me. Iyon ang sinabi nito sa kanya, kaya gano'n ang ginawa niya. Matagal na siyang umalis sa bahay nila. 15 years old pa lamang siya, ay nakabukod na siya. Hindi naman siya masyadong nahirapan sapagkat nasanay na siyang siya lamang ang kumikilos para sa sarili niya. Lalong hindi mahirap ang pagiging independent kung mayroon namang nagbabayad ng kanyang upa. Natuwa pa nga siya. It kept Julio off her back. Wala pang isang taon mula nang pumanaw ang kanyang ama, ay lumipat na sa bahay nila si Julio at mula noon ay wala na itong ginawa kundi ang punahin siya.
Tulad din ito ng kanyang mami at yaya na pinapalo siya. Pero salamat na rin dito dahil pinaalis ng kanyang ina ang walang kwentang yaya niya. Ang sulsol ni Julio, mas maganda pa raw kung wala siyang yaya. Nakita raw nitong hindi siya inaasikaso ng yaya niya. Ang buong akala niya ay kukuha ng isa pang yaya ang mami niya. Isang yayang inaasahan niyang mas magiging mabait. Isang yayang rekomendado ng kanyang lola. Ngunit hindi na kumuha pa ng yaya ang mami niya. Siya na lang talaga ang nag-asikaso sa sarili niya. At si Julio, maghapong kasama ng mami niya at kapag uuwi, ay inaasahang magmamano siya rito at aaktong parang isang masunuring anak dito. Hindi siya tanga upang gawin iyon. Alam niyang isa lamang itong maliit na negosyante. Iyon ang sabi sa kanya ng lola niya. Noong 15 taon siya, ay lumipat na siya ng tirahan. Noong panahong iyon din pumanaw ang lola niya. It was the first reason why she moved out of their house. Noon kasing buhay pa ang lola niya, ay mas madalas siya sa bahay nito kaysa bahay nila. Sinabi niya sa mami niya na doon na lamang siya titira, ngunit ayaw nitong pumayag. May nabuo siyang teorya na kaya lamang ayaw nitong pumayag ay dahil ayaw nitong matuwa ang lola niya. Hindi dahil gusto nitong makasama siya sa araw-araw na halatang malayo sa isip nito. Galit ang mami niya sa lola niya at ganoon din ang lola niya rito. Bagaman formal ang mga ito, ay damang-dama niya ang galit ng mga ito sa isa't isa. Nang pumanaw ang lola niya, ay hindi niya nakitang umiyak ang mami niya. And she hated her more because she had the suspicion that she was happy when her grandmother passed away. She moved out of the house. Pumayag pa agad ang kanyang ina na pinatotohanan lamang ang teorya niya na sadyang hindi lamang nito gustong sumaya ang lola niya. Kaya ayaw nitong pumayag noong una na umalis siya sa kanila at lumipat sa lola niya. That guy is hot. Inginuso ni Natalie ang isang lalaki. Super hot. Pagsang-ayon niya. Nagtungo na sila sa dance floors. They danced the night away. Nilunod niya ang mga problema niya sa kanyang ina. Sa ngayon, maging ang buhay nila ay naibenta na ng mami niya. Kumuha ito ng isang unit sa isang apartment building at doon ito nakatira. Sosyal pa rin ito, buhay dalaga. Hinahayaan na lamang niya ito. Total ay wala rin siyang magagawa kahit ano pa ang plano din sa buhay. Alauna ng madaling araw, nang check-in niya ang cellphone niya, may miss calls ang kanyang ina. Nagtaka siya at bahagyang kinabahan. Hindi ito nga tawag ito sa kanya. Nagpaalam muna siya kay Natalie na lalabas muna sa maingay na lugar. "Mommy, you called up." Aniya nang sagutin nito ang cellphone nito. "Yes," bahagyang paos ang tinig nito. Tila galing sa pag-iyak. "Are you crying?" "Yes." Tulo na siyang kinabahan. Hindi pa niya nakitang umiyak ito, maliban na lamang noong burol ng kanyang ama. Pero saglit na saglit din lamang iyon. Tinanong niya ito kung bakit umiiyak ito, ngunit ayaw nitong sabihin sa kanya. Mas maganda raw kung mag-uusap sila ng personal. Gising pa raw ito. Kung makakapunta raw siya sa bahay nito, ay maghihintay ito sa kanya.
Nagpaalam na siya kay Natalie at pinuntahan ang kanyang ina. Isang katok pa lamang ay binuksan nito ang pinto. Namumugto ang mga mata nito. What happened? We will lose everything, Ranice. What do you mean? Bagamat alam niyang hindi na tulad ng dati ang kabuhayan nila, ay hindi niya inaasahan na mawawala na ang lahat. Sa pagkakaalam niya, ay kinuha lang ni Julio ang pera nito. Tiyak na may natira pa rin. Bukod pa sa malakas pa sa market ang mga produkto nila, kahit pa nga nabawasan na ang kanyang isupply ng kanyang ina. We will lose everything, everything. And why? Because I mismanaged Ranice. Bahagya pa siyang nabigla sa pag-amin nito. Hinding-hindi ito umaamin ng kasalanan nito. You mean you're not giving me money anymore, like any allowance? More than that, I might sell everything. What do you mean everything? The business, your father's collection. Please don't do that. Ang negosyo ay ibenta na nito kung gusto nito. Tiyak na malaki na rin ang maiiwan sa kanila na marahil ay maaari lang paghatian. Bahala niya sa buhay niya. Basta makuha niya ang share niya. Tutal ay gano'n na ang sistema nila noon pa man. Kanya-kanya. Pero hindi niya maatim kung ibebenta nito pati ang sword collection ng daddy niya. Kahit maghirap sila, hindi niya ipapabenta iyon. Alam niya kung gaano kahirap hanapin ang mga iyon. Noong nabubuhay pa ang daddy niya, ay sinasadya pa nito sa kung saan saang bansa ang mga iyon para ibenta lang nila. No way. Dahil sa tuwing nililinis ng daddy niya ang mga koleksyon nito, ay pinapaliwanag nito sa kanya ang bawat isa roon. Ang pinagmulan niyon, ang halaga niyon dito. Alam niyang mahal na mahal nito ang mga iyon at ang mga iyon na lamang naiwan nito sa kanila. Ang bilin nito sa kanya, kapag nagkaanak daw siya, ay iyon ang ipapamana niya. He had a dream of one day opening a museum of swords. Plano niyang ituloy iyon, kaya lamang ay sumpo pa lamang ang koleksyon ng kanyang ama. Every piece was painstakingly acquired. What we have to, unless what? Unless you help me do something to save the business. And what is my guarantee you would take care of it better now? Trust me, that is hard to do. What should I do? Kausapin mo ang mga business associate ng daddy mo. Makiusap kang pahiramin tayo ng pera. Done. Kahit alam niyang mahirap gawin iyon, ay susubok siya. Kilala pa niya ang ilang business associate ng kanyang ama noon. Bagamat hindi niya alam kung ang mga iyon nga ang tinutukoy ng mami niya. Noong kapapanaw pa lamang ng kanyang ama, ay bumibisita sa kanya ang ilan sa mga iyon. Ganon kahusay makisama ang kanyang ama. Bagaman alam niyang matagal na panahon na mula nang pumanaw ang kanyang ama, ay umaasa siyang nananatili pa rin sa mga tao ang naiwan nitong impresyon gaya ng naiwan nitong impresyon sa kanya. Isang mabuting ama at mabuting tao ito. Napakaraming tao ang nanghinayang nang mawala ito. Aasahan kita. Pero kailangan kong malaman kung saan na nakatayo ang negosyo. Kailangan kong malaman kung ano ang mga plano. Iyon ang gagamitin ko, Mami. Mukhang nag-alangan ito. Nasorpresa siya.
Was she that naive? Ano at inaasahan nitong basta na lamang siya lalapit sa mga kakilala ng kanyang ama at mangungutang ng milyones at pauutangin siya nang wala man lamang siyang maipakikitang magandang proposal. Walang negosyanteng ganun katanga. Well, I was thinking you could talk to Attorney Avenido first. Who's that? He's a business associate. Nasa kausap ko na rin siya. Mas maganda kung siyang unang mong puntahan. Umayon na lamang siya rito. Kinabukasan din ay pinuntahan niya sa bahay nito si Attorney Avenido. Pinatuloy kaagad siya nito. Nakangiti siya rito kahit parang naaalangan siya ng bahagya. Iyon ang unang pagkakataong nagkita sila at mangungutang pa siya rito. Bakit hindi ang mami niya ang makiusap dito? Gayong alam na pala nito ang pangangailangan nilang mag-ina. Ganun pa man, ang paliwanag sa kanya ng kanyang ina ay gusto lamang daw ng lalaking ito na magpakumbinsi. May mga taong sadyang ganun, mahilig sa atensyon. At kung atensyon lamang ang kapalit ng malaking pera handang ipahiram nito sa kanila, ay buong pusong paliliguan niya ito ng atensyon. Sisipsip siya rito ng husto. Mahusay siyang mambola. This is a very lovely home you got, attorney. Panimula niya. You like it? Yes, it's just beautiful. Thank you. You don't like your mother. Yes, I look more like my father, attorney. But she's right in saying you're very beautiful. Bigla siyang naalangan. Walang masama sa sinabi nito. Pero hindi niya maiwasang makaramdam ng malisya sa tinig nito. Ngumiti na lamang siya at nagpasalamat. Marahil ay guni-guni lamang niya ang lahat. Naglabas ito ng maiinom at tinanong siya kung kumain na siya. Personal daw itong nagluto para sa kanya. Kung gusto raw niya ay tikman niya ang niluto nito. Kahit busog pa siya ay nagpaunlak siya. At kahit na napaka-ordinaryo lamang ng niluto nito, ay panay ang puri niya rito. Pagkatapos kumain ay nagtungo sila sa veranda. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Sinabi niya ang pakay niya. Patangutango ito na nakapagbigay ng enthusiasm sa kanya. Mukhang magkakasundo sila. Mukhang hindi nga mahirap kumbinsihin ito. So, attorney, call me Paul. Paul, nice name. By the way, Paul, I know you're already aware of my situation. With your help, we could have the company back. We really need your help, Paul. I will personally assure you, you'll get paid back. 101%. Nasa likod na ng isip niyang sa pagkakataong iyon ay makikialam na siya sa negosyo. Bagaman wala pa siyang masyadong alam doon, ay marunong siyang kumilatis ng isang maling business decision. Isa pa, hindi niya papayagan ang kanyang ina na parating gumastos ng malaki. Kailangan lang parehong maghigpit ng sintron. Willing siyang gawin iyon. Hiling niyang sana ay hindi niya mahirapang kumbinsihin ang kanyang ina. Wala namang problema sa akin iyon. Parang lumobo ang puso niya. Thank you, thank you so much. You're welcome. Now enough foreplay. Join me in my room. You're so sexy, I can't wait to touch you. Napanganga siya. Excuse me. Don't tell me you're not aware of what I want in return. No. Stay in this house with me. We can go places. Hindi niya nagawa pang magsalita. Tumalikod siya at animo habol ng mga sangga na nagbalik sa kanyang sasakyan. Pinasibad kaagad niya iyon. She was so mad she was yelling inside the car.
Nang makarating sa opisina ng kanyang ina, ay binalabag niya pasara ang pinto niyon. How dare you? Talaga bang nanay kita? What? You sold me to that lawyer? He said he didn't want me. Said he wanted someone younger. Kung makaakto ito ay tila normal lamang para sa isang ina na ibenta ang sarili nitong anak. Nang mga sandaling iyon ay naitanong uli niya rito kung talaga bang ina niya ito. Anak mo ako, Mami. Enough with the dramatics. Look at the bright side. By